Guys, para maging safe ang inyong information, dapat naka-turn off ito sa inyong Google Chrome. Para once na mag-search kayo sa mga website ay hindi masisave ang inyong information. Kung paano, pindutin nyo muna ang follow button sa tabi ng aking pangalan para lagi kang updated sa mga ganito kong video.
Una, ibuksan nyo lang ang inyong Google Chrome application. And then kapag nasa Google Chrome na kayo, pindutin nyo itong tatlong tuldok na makikita po sa upper right side ng inyong cellphone. At pagkatapos ay pindutin lang natin itong settings. And then dito sa settings ng inyong Google Chrome ay mag-scroll up lang tayo. Hanapin natin dito ang site settings at pagkatapos ay pindutin natin. And then dito sa site settings ay mag-scroll up lang tayo at hanapin natin dito ang on-device site data at pagkatapos ay pindutin lang po natin ito. At dito sa on-device site data at i-turn off lang natin itong on-device site data para safe ang inyong personal information once na meron kayong isi-search na ibang website. Kung nagustuhan niyo po ang video, isang like, share at follow po ay masaya na ako at magkita-kita po tayo in my next video.